Lako. Ulitin nyo. Ito yung isda na may magnet sa ulo. Uy, kadako nyo. Ang laki haluan tasik ko. Haluan tasik. Ang laki. Ang laki haluan tasik ko. Taka nyo. Eh, kain ka pa ron. Kaya tuol ha. Tuol lang, tuol. To! Kato! <laughs> Kadako! Kayo ka! Eh, haluan tasik na naman! Dalawa ng haluan tasik. Kanyo. Taka. Kapura, kapura, kapura. Pamubi, papasol. Pamubi.
Atuol lang niya, atuol. Atuol. Mana, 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 ana lang. Tura, tura, dako kaayo, ño. Bantay, ño, bantay. Kaon, ño. Kaon. Kaon. Tara, tuol la. Ayun, oh. Umikot-ikot pa, oh. Umaligid-aligid. Yun na, malapit na. Ala, wakan na. Hindi kinain. Yun, yun, yun. Kainin mo. Nawala. Arya ño, arya ño, arya, arya ubos. Sige, sagad. Bantay, kay kan-on na pod nag kuan. Kumi, haluan tasik. Nasoba eh. Huli na naman, haluan tasik. Huli na naman. Dako, ño, dako. Yan, lapit na. Lah, bato man, ño. Bato. Eh, bato, oh. Uy, luba, ño, luba. Luba. Yun, luba. Luba. Ay, pula, pula. Oh, luba, ño, luba. Kadako. Ay, luba, ño, luba. Yan na, yung haluan tasik ko. May luba pala sa ilalim. Ay, kadako. Kanyo, guti ño. Dako. Ah, laki. Mama akong hasang. Arya, ño, arya, arya. Kamay lang, kamay. Kamay. Ano lang, ana. Diri. Bantay, kan-on pod na kumi.
Papakaon nyo? Nyo? Asa mo cellphone nyo? Oh, oh. Oh. Kato. Uli. Dako nyo, dako. Kaya nimo. Malaking huli ni idol ninyo. Hirap siya sa paghila. Ano nyo, malaking mama nyo. Pinagna, kadako. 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 Eh. Kadako. Laki mo nga. Kadako nyo. Laki nyo. Laki, laki. Ulitin nyo. Ah, laka. Okay, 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 okay. Pangalawang huli. Tsaka dalawang halwan tasik. Arya nyo, arya, arya. Kira pa nagkumi. Ayan, may huli na si idol ninyo, dalawang ano, dalawang halwan tasik, yung may magnet. May magnet sa ulo. Ito. Magnet niya. Ayan, kumakain to ng ano, ipot. You know? Ito, anong tawag sa inyo, anong tawag sa lugar niyo ganitong isda? Yung parang halwan tasik na may magnet dito sa ano. Dito. <laughs> Oh, dumidikit yan dito. Oh. Ah, ito yung isda na may magnet sa ulo. Ay, hindi na magdikit, patay na kasi. Pakaon nyo, kano na po nagkuan nyo? Kano na po nag, kanang kumi. Pakaon. Bantay, bisig hapsok na po na.
Muna ta, basig na kaon. Kuy, kada ko. Tabak, tabak kayo. Nyo. Patabak ka di. Kaya mo dili.
Kaya.
Kaya. Pipira. Uy, laki nito. Puro magnasabit na nyo. Nasabit wala. Sabit ay. Paspasi bira, kay lutaw na. Paspasi. Kato. Ay, kadako. Luba na po. Kay luba. Kay luba. Kadako sa luba. Kay kadako. Laki nyo. Kay kadako nyo. Ah, kadako. Kay kadako ya. Eh. Oh, laki. Ay, nagasgas pa oh. Ito mas siguro sa bato. Sumuksok. Ah, kadako nyo eh. Mga sa bugaong. Arya nyo. Kato. Yasok yan. Kuri-kuri. Oh. Kuri-kuri yun. Oh, bira nyo. Kay, kadako. Maputol ha. Maputol. Okay, kaya nyo? Okay, bira.
Kahi.
Kahi, nasangit na po na. Lo, bira, tabangan ka nako. Nyo? Tabangan ka nako. Uy, tabangan ka dili. Gi bira, kaya mo, kaya mo. Kuy, pigtas-pigtas ay. Kuy. Kuy, bira. Ay, katawa.
Dili.
Kuy. Dola, paspasi, paspasi, dola. Dali. Kuy.
Nagtigog-tigog ay. Lakad ako. Ay, ako. Luba na naman. Ah. Luba naman nyo, kalaki nyo. Ay, kalaki nyo. Ah. Karta nyo. Sampang siguro na. Ah, parang sampang. Oh, laki oh. Ah. Ah. Ada nyo, baka meron pa yan nyo. Oh. Papugi niya, papugi. Ito. Ito. Wala, nawa na nyo. Nyo, pila ka makuha naman nyo? Upat. Pila ko may? Upat pot ko may.
Tuha.
Tuha. Kambod na, kambod. Nyo. Kambod na.
Ha. Ta.
Ha? Wala ta kay na init.
Di na tanay init.
Oh, kambod, kambod. Kambod na.
Ingot, ingot. Hinay ka, hinay. Kami talamat, thank you.
Asa baligya ang kan luba?
Mars. Coron.
Coron. Ayan, binta natin sa Coron yung ano, grouper ni idol ninyo. Init nyo? Nyo?
Init.
Ah. Lah. Pira. Ano na po do? Tro.
Ayan mga ka-TV Mix, kita-kita na lang tayo sa resibo. Bibenta namin sa Coron para malaking kita ni idol ninyo. Kato. Eh, nawa.
Wa.
Awa di ay. Takabot uli na ta uli. Init kayo, init.
Uli na ta. Init.
Init no. Nyo, init kayo.
Init, thank you.
Unsa? Thank you. Okay, maraming salamat. Papugi. Yo. Yo. Papugi.
Wapu.
Kapo. Sa sudan mo nyo.
Naksaw.
Pinaksaw na. Sa na isda ah? Lami. Oh, grabe oh. Kain na naman sa idol ninyo. Ah, uwi na tayo, uwi.
Ita.
Oh, baligya ato ko ron. Kaon lang, kaon. Nagmumukbang si idol ninyo, mukbang. Tingnan natin baka may pawikan. Ayun, pawikan oh. Laking pawikan. Ayun oh, malaki. Ayun oh. Laki. Ayan, maitim. Oh, pawikan yan. Nyo, pawikan nyo.
Wikan.
Ikaw, ikaw ha, pawikan. Ako kaon. Wala, sige, kaon.
Wala. Kaya ako ano.
Ha?
Tayo.
Pawikan na po. Tingin pira mo. Grabe, ang dami. Ito yung kita ni idol ninyo sa ano, sa grouper. Sama yung ano, yung ano, yung tawag ito, yung halwan tasik na may magnet sa ulo. Hindi na sinama. Walang bumibili kasi kumakain kasi ng ano yon. Alam nyo na. 21 kilos lahat. May isang ano, may isang damage na ginod na lang kasi konti lang yung gasgas yung sa buntot. Ayan, 12,600. Ayan, pera ni idol ninyo. Ang dami oh. Grabe. Hmm?
Nyo, ang dami nyo. Palit na ikuan nyo. Palit og short og brief. <gasps> Butlot imo short.
Thank you.
Thank you.
Thank you, salamat.
Okay. Ah, tagmama ha. Bilang ah, bilang ah, bilang. Kato pilang kwarta. <laughs> Sige, hatid mo na yan doon. Nyo. Nyo. Ihatod na dito.
Thank you.
Okay, maraming salamat po sa inyo mga ka-TV Mix, mga ka-brother. Sunod ulit na ariyahan.